So what is up guys? Dito nga pala kami ni Yorme sa Castillejos, Zambales. So nagkayaan lang kami pumunta sa Kopi Kubo ng San Marcelino, Zambales. Daanan nga pala namin tong bayan ng Castillejos. Yung nasa harap ko ngayon ay si Yorme, tropa kong si Jason. So tinatawag lang namin siyang Yorme. So ang kanyang page is Tribong Gala. Papalo na lang siya guys. Kitang-kita nyo naman guys, sobrang bilis na magpatakbo ni Mayor. Dahil sobrang kapeng-kape na yan guys. Bihira lang ako magkape pero pag natripan ko magkape, magkakape pa rin ako. Madadaanan nyo nga pala tong uh, San Marcelino District Hospital guys, or S M D H. Then dire-diretso lang kayo guys, uh, hanggang makarating kayo sa Kopi Kubo. So nasa left side siya pag galing kayo sa Subic or Olongapo. Then nasa right side siya kapag galing kayo sa Northern Zambales. So ayan na yung logo ng Kopi Kubo. Punta lang tayo sa parking guys. Ayan, nauna na si Yorme. Kapeng-kape na talaga yan. So dito ang parking nila guys ng motor. twenty-four hours nga pala to guys. Kaya mostly nang pumupunta rito is mga riders. Tara guys, lapitan natin guys. So kung makikita nyo yung wall doon guys, maraming sticker ng mga riders. So maraming riders na rin sa iba't ibang lugar ang pumunta rito at nag-iwan ng kanilang mga sticker. So meron din tayo dyan guys, hindi nyo na lang siguro makikita kasi maliit eh. So maganda rin pala ang ilaw dito guys kapag gabi. Naisipan lang talaga namin pumunta ng umaga kasi magkakape kami ni Yorme. So ito pala ang itsura ng Kopi Kubo San Marcelino branch. So akyat tayo sa taas. Marami ring upuan dito sa taas guys. So kung gusto nyo makita yung view sa taas, dito na lang kayo umupo guys. Marami rin namang upuan dito. So yun lang muna guys, ang quick ride namin ni Yorme. Sa susunod na lang ulit. Salamat!